Sa gitna ng tulong na naibibigay ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, nakatuon naman ng Marcos Administration sa pagpapalakas ng edukasyon at ekonomiya bilang mga pangmatagalan o long-term effort ng gobyerno laban sa kahirapan. Ang buong detalye ihahatid sa atin ni Rose Babiera.
Binigyang diin ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Rex Gatchalian na ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos ay nakatuon sa pagpapasigla ng ekonomiya at paghatid ng magandang edukasyon para tulungan ang bawat Pilipino. Sa panayam kay Secretary Gatchalian, sinabi ng kalihim na bagamat panandaliang lunas lamang na ibibigay ng social welfare sa tulong ng kagawaran, nananatili namang prioridad ng Marcos admin ang pagpapalakas ng edukasyon at ekonomiya bilang pangmatagalan o long-term effort ng gobyerno laban sa kahirapan.
Kung matatandaan niyo, lagi ng Pangulo sinasabi, panandalian or temporary lang na lunas ang social welfare. Ang anti-poverty programs katulad ng libreng edukasyon, paglago ng ekonomiya para magkaroon ng trabaho ang mga tao, yan yung mga bagay na long-term in nature para maiahon natin sila sa kahirapan.
Sa parehong panayam, pinabulaanan din ni Secretary Gatchalian ang umano'y pagiging ayuda nation ng Pilipinas, kung saan nakaasa na lamang ang mga mamamayan sa tulong mula sa gobyerno. Ayon sa kalihim, wala siyang nakikitang mali rito dahil ang pagpapaabot ng tulong at serbisyo aniya ang mandato ng DSWD. Dagdag pa niya, ang pagbibigay ng focus sa mga pangmatagalang programa gaya ng edukasyon at ekonomiya ng Marcos admin ay tugon para hindi na kailangan pang lumapit ng mga Pilipino sa social welfare. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.